Pinag-aaralan na ngayon ng gobyerno ang posibleng pagbalik sa dating school calendar sa gitna ng pabago-bagong panahon. Maaari rin daw ipatupad ang blended learning kung hindi pa maaayos sa mga paaralang sinalanta ng mga nagdaang bagyo. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
Nakibahagi sa pagpipintura ng mga silya sa classroom dito sa V M A P A High School sina Pangulong Bongbong Marcos at DepEd Secretary at Vice President Sara Duterte. Pinangunahan nila ang Brigada Eskwela roon. Sa kabila niya, aminado ang Pangulo na hindi lahat ng paaralan ay handa na sa pagsisimula ng klase sa August twenty-nine, lalo na yung mga napinsala ng Bagyong Egay.
Hindi pa lahat. Ah, kung, kasi nung tumama yung bagyo, ay kala, sabi namin anong magagawa natin sa isang buwan.
Pero may plano na sakaling hindi maayos ang mga nasirang classrooms pagdating ng pasukan.
Immediately po i-implement ng ating mga paaralan yung blended learning program natin dahil wala na pong learning disruption.
Dahil din sa pabago-bagong panahon, kaya pinag-aaralan ng pamahalaan ang panawagang ibalik sa dating Hunyo hanggang Marso ang pasukan.
Hindi ganun kasimple yan. Kasi nung pinal-, pinalitan natin, pinalitan natin yung schedule dahil may pandemic, tapos ngayon naman climate change ang kailangan natin pag-usapan. Dahil uh, sa schedule ngayon, napakainit at uh, pati yung mga bata hinihimatay na. Kaya kailangan natin isama sa ating pag-aaral yan kung ano yung mga dapat gawin.
Nilinaw naman ng Pangulo na wala silang pinapaboran sa luma o bagong school calendar.
Titingnan lang talaga natin kung ano yung pinakamaganda, both for the kids, especially for the children, at saka sa mga teacher, at saka sa mga administrative, uh, non-teaching staff.
Ang maganda raw nangyari ngayon sa sektor ng edukasyon, ang bagong K to ten o matatag curriculum kung saan binawasan ang subjects ng mga mag-aaral sa elementarya para makapag-focus sa math at reading.
Ang subukan natin gawin ay ayusin ang curriculum para maging mas bagay sa pangangailangan ng mga batang Pilipino.
Matatag uh, curriculum, this is the legacy of the Marcos administration sa basic education natin sa ating bansa. Uh, lahat po nung uh, lahat po nung nakita
Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.